Ano nga ba talaga ang pinakamahalaga sa tao? Kapag pumunta ka sa lungsod, ganitong makikita mo. Mga taong abalang-abala sa buhay. Walang masama na maghangad ng karangyaan o kayamanan. Subalit, ito ba talaga ang pinakamahalaga sa lahat? Magkakatabing bayan ng Paracale, Bakal at Batobalani sa Camarines Norte ang aming pinuntahan. Nakita namin ang malawak na pagmimina sa lalawigan. Abalang nakararaming tao sa pagmina ng ginto, isa sa pinakamahalagang yaman sa ilalim ng lupa. Sa biyaheng ito, nakilala namin ang pamilya Calmateo. Sa kanilang kwento, hayaang maging mulat ang mga mata sa tunay na kayamanan na kanilang natagpuan.
Susubukan po natin pasukin yung isa sa mga tunnel na nasa bundok ng Camarines Norte para makakita tayo ng tinatawag na Galena Stone.
Madilim at masikip sa loob ng tunnel. Sa tuloy-tuloy naming paglakad, kita namin kung gaano kadelikado ang pagpasok sa lungga ng mga minero.
Dito, sa batong ito, nagmumula yung mga ginto. Pagkatapos yan na dumaan ito sa mahaba-habang mga proseso. Kaya yung mga minero, yung mga nagtatrabaho dito, ito talaga ang pinapakay. Kasi nga, para sa kanila, kayamanan ang pagkakaroon ng ganitong uri ng bato.
Ang batong ito na galena ang sinisikap rin na matagpuan sa ilalim ng lupa ng mga nakararaming residente at mga namumuhunan mula sa iba't ibang lugar. Kabilang sa nakikipagsapalaran sa ganitong uri ng hanap buhay, ang pamilya ni kapatid na Hilberto.
Sinamahan kami ni kapatid na Hilberto sa lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Kailangang akyatin ang bundok gamit ang malalaking sasakyan bago ito marating. Pagdating namin sa lugar,
Ito po ang isa sa pinagkukunan namin ng hanap buhay na nakatutulong sa amin po sa pang-araw-araw na pangailangan. Ito po ang aming van. Dito kami pumapasok at kumukuha kami ng ginto ang kukuha namin dyan sa ilalim.
itinuro niya kung anong kinakailangang pagdaanan ng batong kanilang hinuhukay bago makuha ang totoong yaman na kanilang pakay.
Ginigiling namin ito ng pinong-pino, mga 5 hanggang 6 na oras, at pagkatapos pinaipaikot para makuha namin yung ginto. At pag nakuha na po namin yung ginto, ay nilalagyan namin yung asido para ihanda po sa pagluluto. Ang ginto po ay pinararaan namin sa apoy. Ginagawa naming dalisay para makita na makuha yung talagang tunay na ginto.
Ganito mailalarawan ang buhay ng pamilya ni kapatid na Hilberto Calmateo, katulad ng mahalagang mga bato sa ilalim ng lupa. Halimbawa ng ginto, hindi naging madali ang kanilang pinagdaanan. Dahil walang pambili o pang-upa noon sa isang sukat ng lupa na pwedeng pagtayuan ng kanilang bahay, pinili nilang sa ibabaw ng basurahan itayo ang kanilang tirahan.
Taong 1990, dito sa Pundado, Labo, Camarines Norte, sa junk shop na ito, dito dinadala ng pamilya Calmateo ang kanilang mga produkto. Yun ang pangunahin na pinanggagalingan ng kanilang pangangailangan sa araw-araw.
Maliliit pa itong mga anak ko ito, halos 12 anyos pa lamang po noon. May dala po kaming dalawang bike, silang magkapatid magkasama sa isang bike. Ako naman sulo-sulo dun sa isa. Buhat dito po, tumatakbo kami hanggang Batobalani, Paracale. Tinatakbo lang po namin yan ng pagbabike.
Aalis kami doon ng alas 11, darating na kami dito mga alas 9 ng gabi. Kaya grabe po ang pagod na naranasan po namin noon.
Wala pa po ditong maayos na kalsada. Rough road po ang kalsada dito. Kaya po nung panahon na yun, ay pagdating ng mga mahirap po na daan, naglalakad po kami.
Ang kinakain po namin ay kamuti, kamuting kahoy, minsan po yung gabi. Sa naranasan po namin yan, natuto po kami magtiis.
Unang bahay po namin dito ay dingding lang po namin ay sako. Ang meron naman po kami mga higaan po noon, sako po na tinuhog ng dalawang kahoy. Pinagsigbay po yung dalawang sako, higaan na po namin yun.
Dahil sa basura sila kumukuha ng kanilang ikinabubuhay at dahil sa ibabaw rin ng basurahan nakatayo ang kanilang bahay, hindi sila nakaligtas sa pamimintas.
Masasabi kong mababait sila.
Sariwa pa sa kanila ang nakalipas.
Mga anak ko po ang siyang nangunang nagawa ng junk shop. Inisip nga po nila na mababang hanap buhay ang pagja-junk shop dahil buti bakal.
Ang bahay po namin yun, nasa basurahan, tabi nung sanog. Ibig sabihin po yung parang kanal po. Doon po kami nakatira, mabaho po. Pero tinitiis po namin yun. Pinagtatawa na nga po kami kapag may dumadaan na taga-ibang barangay. Bakit kaya dyan nagtayo yung mga taong, yung pamilya niya ng bahay? Basurahan. Napakabaho. Eh, hinahayaan na lang po namin.
At kung papasok man ako, lalaitin ako ng mga kaeskwela ko, sasabihin, amoy buti ka, ang baho mo, alis ka dito.
Sa ganitong kalagayan, nasubukan ng katatagan ng pamilya.
Sa panahon ng kahirapan, lalo, lalo na po kaming hindi bumitaw sa Panginoong Diyos. Nagtiwala po kami sa Kanya. Humingi kami ng gabay po sa aming mga paglalakbay. Kami pong siyam na magkakapatid.
Katulong ang kanilang mga anak, buong tiyagang nagturo ang mag-asawang Gilberto at Wilma Calmateo.
Palibasa kami dumadaan sa kahirapan, itinuro po ng aming mga magulang yung patuloy pong pagtitiwala sa magagawa po ng Panginoong Diyos. Kaya yung mga panata pong pansambahayan, yung mga panalangin, itinatag po yun ng aming mga magulang.
Palibhasa'y likas na mapagmahal at nagsilbing huwaran ang ama at ina ng tahanan. Labis silang minahal at iginalang ng kanilang mga anak.
Sa kabila ng mahirap po ang buhay namin, hindi po namin sinisi yung mga magulang namin. Tinulungan po namin sila sa paghahanap buhay at sumusuporta po kami.
Si tatay po magaling po magpayo, mapagmahal na ama.
Sumunod po ako sa bilin ng aking magulang dahil alam ko pong ako po ay mapapabuti at lalong higit ay ang pagsunod ay lagi pong nalulugod ang Panginoong Diyos.
Sa pagpapatuloy ng aming panayam sa ama ng tahanan, ikinuwento niya ang pinagkukunan ng inspirasyon at lakas ng loob. Kaya't kahit noon ay lugmok ang kanyang pamilya sa kahirapan, naitaguyod nila ng taas noo ang kanilang pamumuhay.
Kung ako po ay nakakaranas ng mga suliranin, mga bagabag, kahirapan, at mga matitinding pagsubok na halos di ko na makayanan, paglapit ko sa Ama, naibsan ang lahat ng aking mga suliranin.
Siya at ang buo niyang sambahayan ay masiglang mga may tungkulin sa iglesia sa kabila ng mabigat na kalagayan ng kanilang buhay.
Buhat ng maging Iglesia Ni Cristo po ako, ang Panginoon Diyos na ang aking naging daingan sa lahat ng sandali ng aking buhay.
Sa kabila nga po ng kahirapan na yon, ay patuloy po na tumutupad po ng tungkulin ng aming mga magulang. At kami po, hinubog po ng aming magulang sa pagpapahalaga po, sa pagtanggap ng tungkulin po sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Pinamumulat na patuloy na naglilingkod at patuloy na manalangin, humingi ng tulong sa ating Ama.
Yun po ang katangi-tanging nakita ko po sa aming pamilya na sa kahit ano pong uri ng kalagayan ng buhay, mahirap man po o masagana ang buhay, dapat pong hindi tayo tumigil sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Ang mag-asawang Gilberto at Wilma ay hindi lamang masiglang kaanib sa iglesia at may tungkulin. Sila rin ang pangunahing kinasangkapan ng Panginoong Diyos upang ang isa nilang anak na lalaki ay makapasok o makapag-aral sa banal na ministeryo. Siya si kapatid na Arkanghel Calmateo.
Mahalagang tungkulin ang ministerial dahil ito po ay nagiging daluyan ng biyaya upang makarating sa amin ang mga salita ng ating Panginoon Diyos.
Ang tatay ko po nagpapanata, kahit sino po sa anak po niya ay ihahandog niya sa banal na ministeryo. Kaya sa kabila po nung kahirapan na yon, pilit po nila akong itinaguyod.
Minsan po, dumadating po na tumatawag siya sa amin at humingi siya ng pangailangan niya, hindi ko maibigay. Naluluha po ako. Minsan po nangailangan po siya ng Biblia.
Tsaka Amerikana, wala po akong maibigay nung panahon na yun. Yung aking kaisa-isang baboy po na ginagamit ko sa paghahanap buhay, ibinibinta ko para maipadala lang sa kanya. Subalit, pagdating ko dun sa bibilhan ko ng baboy, naroon yung lulahin ng aking misis. Sabi po sa akin niya, sabi niya sa akin, "Hilbert, dumaan ako kay Angel. Binigyan ko siya ng, pinatahian ko siya ng dalawang ternong Amerikana at saka dinalhan ko siya ng Biblia." Naluha po ako sa harap nung lulahin ng aking misis dahil sabi ko, "Inay, yan ang malaki kong problema. Salamat po, anakin, at tinulungan niyo kami." Kaya po, ang Panginoon Diyos ay gumagamit ng mga kasangkapan, lalo na kung ikaw ay taimtim at ng paglapit at pagdaing sa Kanya, binibigay niya ang iyong pangangailangan.
Sinuportahan po talaga ako. Maging ang aking mga kapatid ay hindi po kaagad nag-asawa sapagkat gusto po talaga nila na sa aming pamilya ay may lumusong po sa banal na ministeryo.
Patuloy na naranasan ni kapatid na Gilberto ang bigat ng pagdadala ng buhay. Hindi sila bumitiw sa pananalangin sa Panginoong Diyos, kahayagan ng kanilang pagtitiwala sa Panginoong Diyos at sa kanyang magagawa sa kanilang buhay.
Yung pagtitiwala namin sa Panginoon na kakayanin namin lahat basta't kami ay magtiwala sa Kanya. Yun na lang po ang naging pag-asa namin na tulungan kami ng Panginoon na kung yun po ay pagsubok, makabawi kami.
Pag nakikita ko po ang buhay namin po noon, lagi po akong humihingi ng tulong sa Panginoong Diyos. At sinasabi ko sa Kanya na dumating sana yung pagkakataon na hindi naman kami laging api, hindi naman po kami laging parang nilalait po ng mga tao.
Namalagi ang katapatan ng buong pamilya. Mula sa isa't isa'y humugot sila ng lakas at inspirasyon. At mula sa kanilang pagkaiglesia ni Cristo, lalong tumitingkad ang kanilang pag-asa. Pag-asa sa Panginoong Diyos at sa kanyang magagawa. Mula sa mga basura, mga bote, dyaryo at iba't iba pang pagkakakitaan, at mula sa pagmimina ng yamang nakukuha sa ilalim ng lupa, nagbago ang buhay at pamumuhay ng pamilya Calmateo. Hindi na basurahan ang kinatatayuan ng kanilang bahay. Hindi na sila nalilipasan ng gutom. Hindi na rin sila kinakantyawan at nilalayuan ng ibang mga tao. Sinagot ng Panginoong Diyos ang laman ng kanilang puso at isipan.
Subalit gaya ng literal na ginto na namamalaging pinararaan sa apoy upang matiyak ang kadalisayan, muling sinubok ang katatagan ng pamilya Calmateo. At ito'y sa panahon na hindi na aba ang uri ng kanilang pamumuhay. Siya ang may bahay ni kapatid na Gilberto Calmateo.
Bago kayo kasal?
Ay pinag-usap-usapan na ng may mga tungkulin.
Ay, parang pinagkasundo na kayo.
Pakasal na raw.
Pagkatapos ng 39 na taon ng pagsasama nila bilang mag-asawa, namayapa ang ilaw ng tahanan ng pamilya Calmateo.
Yung tatay ko po ay nalungkot po siya. Lagi nag-iisip po. Ang sabi sa amin naman ng tatay, talagang kukunin po ng Panginoon Diyos yan. Hindi panghabang buhay ang buhay. Sa awa po ng Diyos, natanggap po namin kahit masakit po sa aming damdamin.
Kung mawala man ang aming magulang, kung bawiin man ng Panginoon Diyos ang binigay sa amin ng kayamanan o anumang material, kahit ang buhay namin bawiin, matatanggap po namin yun. Dahil sa Kanya po lahat ng galing yun. Hindi po kami magdadamdam dahil siya po ang may karapatan sa aming buhay at sa mga biyayang ipinagkaloob sa amin.
Kahayagan ito na kahit dinirinig ng Panginoong Diyos ang panalangin ng kanyang mga hinirang, magdaraan at magdaraan pa rin sila sa pagsubok at kadalamhatian, anuman ang sitwasyon o antas ng buhay. Hinarap ni kapatid na Gilberto ang hamon ng buhay. Itinaguyod niya mag-isa ang pagiging haligi at ilaw ng tahanan. Lalo niyang pinagbuti ang gawaing paglilingkod sa Panginoong Diyos. Isa siya sa mga kinasangkapan ng pamamahala sa Iglesia Ni Cristo upang bumangon ng tatlong mga bahay-sambahan sa Distrito Eklesyastiko ng Camarines Norte. Pinuntahan namin ito isa-isa. Sa isla ng Calaguas ang aming unang ruta. Lula ng bangka, kasamang mga ministro at iba pang mga kapatid. Sinamahan kami ni kapatid na Gilberto sa dako kung saan naitayo ang isang maayos at magandang bahay-sambahan ng Iglesia Ni Cristo. Extension ito ng lokal ng Paracale. Sa halos 3 oras na biyahe, nasapit namin ang kinatatayuan ng dakong pinagsasambahan ng mga residenteng kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa islang ito.
Natutuwa po ako na nagkaroon po kami dito ng bahay-sambahan dito sa aming lugar na ito.
Sunod naming tinungo ang lokal ng Mampungo sa bayan ng Bakal. Isang maayos na dakong sambahan ang aming nakita. Ang pamilya rin ng kapatid na Gilberto Calmateo ang isa sa mga kinasangkapan ng pamamahala sa Iglesia Ni Cristo sa pagkakaroon ng dakong sambahan sa barangay na ito. Ang pangatlong dakong sambahan na aming binisita ay ang lokal ng Batobalani, kung saan nakatala bilang kaanib ang pamilya Calmateo. Sa lokal na ito ay natawag at nabautismuhan sa Iglesia Ni Cristo ang maraming mga katutubong kabihog.
Ang kapatid na Gilberto, siya at ang kanyang pamilya ang unang-unang nagsakit sa mga katutubong naging kapatid natin dito sa lokal na ito.
Mahal kami ni Ka Alberto. Kinakay kami ni Ka Alberto na mag-iglesia.
Kaya nagpapasalamat po ako dahil si Ka Gilbert San Mateo, siya po ang tumutulong po sa amin magiging iglesia po ni Cristo. Buong pamilya ko po, naging iglesia po kami lahat po. Napakasaya pong buhay po namin dahil naging iglesia po kami. Dahil naroon po ang lahat ng kaligtasan po doon sa Iglesia ni Cristo.
Salamat. At naging Iglesia Cristo kami. Tapos hanggang sa aking mga anak, mga apo.
Iglesia Ni Cristo na lahat.
Lahat kami.
Kaya kami hindi na kami nabitaw sa pagka-Iglesia ni Cristo.
Mawawalay lang ako sa Iglesia ni Cristo kung ako wala na.
Buhat sa mga biyayang ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa pamilya Calmateo, kung saan kusang loob nilang inihandog ang bahagi nito sa pagbangon ng tatlong mga bahay-sambahan sa Distrito Eklesyastiko ng Camarines Norte at mula ng kanilang pasimulan ang pagmimisyon o pag-aanyaya sa maraming mga katutubong kabihog. Mabilis na niyakap ng mga katutubo ang mga aral na sinasampalatayanan ng mga kaanib sa iglesia. Nagkaisa silang nagpasakop sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Dahil dito, ipinadama sa kanila ng pamamahala ang pagmamahal at paglingap.
November 8, 2015, pinasinayaan ng Iglesia Ni Cristo ang isang makasaysayang proyekto. Ito ay proyektong pabahay at pangkabuhayan. Ito ay sa pangunguna ng kapatid na Eduardo B. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Para ito sa mga kaanib sa Iglesia na nasa tribo o katutubong kabihog. Merong ipinatayong gusaling sambahan para sa kanila. Meron din ditong paaralan, merong garments factory, dried fish factory, at meron din eco-farming project. Bukod sa 300 unit ng mga bahay na ngayon ay nakatayo na at kinatitirhan na ng mga kababayan nating kabihog, merong pang karagdagang 300 unit ng mga bahay ang kasalukuyang ipinatatayo.
Ngayo'y ganap nang naisasagawa ng mga kapatid nating kabihog ang mga tunay na pagsamba at paglilingkod sa Panginoong Diyos. At tumatanaw sila ng malaking utang na loob, hindi lamang sa mga ministrong kinakasangkapan ng pamamahala, kundi maging sa mga may tungkulin sa iglesia, katulad ni kapatid na Gilberto at ng kanyang pamilya.
Kaman o mayaman, may kabiguan, talino na panglupa, di mapanghawakan.
Kinabukasan sa mismong araw ng aming pag-uwi, isinama muna kami ni kapatid na Gilberto at ng kanyang pamilya sa bundok na dinedevelop nilang maging isa sa mga tourist destination ng lalawigan. Dito'y tumatak sa amin ang kanyang binitiwang salita.
Hinding-hindi ako tatalikod sa ating Panginoon Diyos. Mananatili po akong Iglesia Ni Cristo.
Lagi pong ipinapaalala po ng aming mga magulang, huwag kaming aalis sa iglesia. Sapagkat nandito po yung kaligtasan, kahit anong mangyari. Lagi po niyang ipinapaalala sa amin na nasa Iglesia Ni Cristo po ang pangakong kaligtasan. Yung mga material na bagay ay karagdagan na lamang po yan.
Ang kayamanan ang hinahangad ko po ay kayamanang panlangit na ito po ay makukuha natin sa piling ng ating Panginoon Diyos. Kahit kunin na ng Panginoon Diyos ang buhay ko, panatag na ako. Dahil alam ko na iiwan ko ang aking mga anak na payapa dahil sila ay naglilingkod sa ating Panginoon Diyos.
Baon namin ang makasaysayang alaala sa paglalakbay, makabuluhang alaala sa mga katutubong kabihog, mga barangay na kinatatayuan ng mga dakong sambahan, mga kapatid, mga ministro, at ang buong pamilya ni kapatid na Gilberto Calmateo. Ano nga ba talaga ang tunay na kayamanan? Hindi ito ang ginto o ang anumang bagay sa mundong ito. Hindi rin ang sino mang tao sa lupa, kundi para sa mga tunay na kaanib sa Iglesia ni Cristo katulad ni kapatid na Gilberto Calmateo at ng buo niyang pamilya. Ang tunay nilang kayamanan ay ang kanilang tapat na pananampalataya na naipunlang malalim sa kanilang puso sa pamamagitan ng pamamahala sa Iglesia na inihalal ng Panginoong Diyos sa ikaliligtas ng tao. Gaya ng sinasabi sa unang sulat ni Apostol Pedro sa 1:6-7. Ito'y dapat ninyong ikagalak, bagamat maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto na nasisira ay pinararaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit kaysa ginto ay pinararaan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayon kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo.
Ito ang aming pananampalataya namin na yung lahat na yung mga pinagkaloob sa amin ng Ama, kayang-kaya niyang bawiin. Pero ang hinihiling po namin sa aming Panginoon Diyos, huwag na huwag niyang babawiin ang aming pagka-iglesia ni Cristo. Ako, yan po ang itinuturo ko sa aking mga anak.